Isang hinihinalang biktima ng summary execution ang natagpuan sa may Jones Bridge sa Maynila. Ang biktima nakitang nakasilid sa isang sako. May mga tali sa leeg at kamay at balot ng packing tape ang ulo. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Laking gulat ng isang mangangalakal ng basura sa Maynila nang buksan ang sakong natagpuan sa ilalim ng Jones Bridge. May laman kasi itong bangkay na lalaki na nakasilid sa karton. May tali sa leeg at mga kamay at balot ng packing tape.
Sa may van, kulay puti. Tapos? Binaba ng tatlong lalaki. Minamadali nila pagbaba. Tapos dumiretso kaagad sila, ang bilis ng andar. Di ko nga nakita eh, kasi nakatuwalya, nakatakip.
Nagmamadali daw umalis papuntang direksyon ng Santa Cruz ang van. Nang matanggal ang packing tape sa mukha ng biktima, nakilala ito ng mga taga roon na si alias Totoy, isang nagbabasura. Nitong linggo lang, dinampot umano si Totoy dahil sa pangsasnatch ng cellphone.
Inabol daw siya. Tapos yung dalawa raw ata nakatakbo, siya ang nadampot. Mga barangay lang oh.
Iniimbestigahan pa ang nasa likod ng pamamaslang. Mav Gonzales, GMA News.